Isang napakagandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So sa umagang ito, ibabahagi ko po sa inyo ang ating ginagamit pang control sa shoot borer. So ito po, no, ang palagi kong sinasagot sa aking mga comment, sa aking mga tanong sa comment section kung ano daw ang ginagamit kong pang-control sa shoot borer. So kadalasang sagot ko yung Proclaim Opti, Benevia at saka Kotitso din yung Prevathon. So maganda po ang Proclaim Opti mga kapwa ko ka-farmers sa mga nalalanta ng mga talbos. Ito po. So ang dosage po nito, kung knapsack sprayer ang inyong pagtitimplahan, ay maglagay lang po kayo ng 10 to 15 grams bawat knapsack sprayer. Kung drum, ano, isang bottle at kalahati. So ibig sabihin 150 grams po sa isang drum na 200 liters of water na kagaya nito na nakikita nyo. Sa Artibatap naman mga kapwa ko ka-farmers, no, share ko lang po sa inyo, 25 hanggang 30 kung knapsack sprayer. Kung drum naman, 300 ml hanggang 320, pwede pa din. Sa Wokosim naman, 300 ml hanggang 350 sa isang drum. Pero kung nag-sack sprayer, 30 ml hanggang 40 lang po. Then sa ating putters mga kapwa ko ka-farmers na ating ginagamit na 945-15 na Blossom Booster, ay pwede 40 hanggang 60 kung knapsack sprayer. Kung drum naman, kalahating kilo ang ating ilalagay. So sana po sa mga baguhan at mahilig sa ganitong usapin, may konti po kayong natutunan na idea, no, tungkol po sa paggamit, kung saan natin sila i-apply o ano po ang mga kaya lang i-control. So yung Proclaim OT, yun po ang ating sa pang shoot borer mga ka-farmers. Then yung Artibatap natin na fungicide, na ang EI ay azisotrobin at saka difenoconazole, ibig sabihin yung laman ng Amistar at saka Score nandun na sa Artibatap. So maganda po siya sa early blight, late blight, powdery mildew, mga anthracnose, mga scab. So yung mga problema sa mga dahon, no, at saka sa bunga, may kakayahan po siya. Then yung Wokosim Pro Plus natin mga kapwa ko ka-farmers, maganda po din siya, lalo na kung marami ng bulaklak, kasi makakatulong din mga kapwa ko ka-farmers, no, kasi yung boro na calcium na available sa ating kuan at saka yung potassium makakatulong din. Okay, then yung Peters naman natin na Blossom Booster, maganda din siya mga kapwa ko ka-farmers sa bulaklak, sa maliliit na bunga at saka sa bunga pang maintenance, maganda din siya. So yun lang po ang maibabahagi ko sa inyo sa umagang ito, no? Yung mga insecticide, fungicide, foliar natin ginagamit. Wala po tayong naglagay ng sticker kasi mainit po ang panahon ngayon. So yung sticker gagamitin lang natin kung ano ang panahon, maulan, pero pag mainit pwede nang wala mga kapwa ko ka-farmers. So yung ginagamit nating sticker, Apsaite, yun po, no, kasi spreader. So yung iba hoste, pwede naman silhouette. So kahit anong mga sticker pangpakapit, pwede din siya sa maulan na panahon. Pero kung ano, mailiwalas ang panahon kagaya ngayon, mainit, pwede na walang sticker para save po tayo.
So yung insecticide natin ginagamit mga kapwa ko ka-farmer sa ating tanim, kung kinakailangan, pwede. Pero kung hindi, pwede na yung foliar at saka fungicide or mga prevention na mga insecticide. Pero pag lala na, hahanapin mo yung mga espesyalista sa uod. Kasi kung problema sa uod naman mga kapwa ko ka-farmers ang ating pag-usapan, lalo na kung fall armyworm, so yung pinaka-direct, no, na mga insecticide target sa mga pest na umaatake. Halimbawa, fall army, inaatake yung talong mo or mais. So maganda ang gagamitin natin yung Exalt at saka Yebal or Arriba. So yun po ang mga espesyalista sa lahat na mga uri ng uod, yung mga nabanggit kong insecticide na Yebal at saka Exalt din Arriba. Kasi pag alika, pwede naman, pero hindi, pinipili lang yung kaya i-control match, pinipili lang din. So mas maganda mga kapwa ko ka-farmers na yung may kakayahang mag-control sa kahit anong uri ng mga uod, yun po ang ating gagamitin. Okay, so sa inyong lahat, bago tayo magtapos, no, hingi po ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan mag-like and share at saka mag-comment at i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa mga latest video na i-upload ko sa munting channel ko. Okay, so don't skip my ads, no, kasi doon lang kami kikita. Okay, so bago tayo magtapos, mega shoutout po sa lahat kong mga subscriber, commentero, sharer at viewers. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. See you next vlog. Bye bye po.